Pumanaw na ang nakababatang kapatid ni Kyle Echarri na si Isabella Echarri matapos ang pakikipaglaban nito sa brain tumor. Kaya ngayon, si Kyle at ang buong pamilya ay nagluluksa sa pagpanaw ni Bella. Labing dalawang taong gulang lamang si Bella. Si Bella Echarri ay kapatid ni Kyle Echarri. Si Isabella Ray Echarri ay isinilang noong January eight, two thousand eleven. Siya ang bunso at unika iha sa tatlong anak ng mag-asawa na sina Jose Joe Echarri and Me Paradelio Echarri. Sobrang sweet na kapatid at anak itong si Bella kaya sobrang mahal na mahal siya ng lahat. Kaya sa Instagram page ni Kyle Echarri, ibinahagi niya ang mga larawan ni Bella noong bata pa ito at ang kanyang mensahe para sa mahal na mahal niyang kapatid. Sa Instagram ni Kyle, April five, twenty twenty-three, nagbahagi si Kyle ng mensahe para sa pinakamamahal niyang kapatid. Ayon kay Kyle, malungkot man ang pangyayari, masaya na rin siya dahil tapos na ang pakikipaglaban ng kapatid sa cancer. Di na niya makikita ang kapatid na nahihirapan kasi sobrang sakit din ang kanyang nararamdaman na makikita ang kanyang mahal na mahal na kapatid na nahihirapan sa pakikipaglaban sa sakit na cancer. At eto na nga ang buong mensahe ni Kyle Echarri.
I love you more than you will ever know, Ta. You are the most amazing sister anyone could ever ask for. I already miss your hugs, your kisses for Manong whenever he was sad, and your cheers for whenever I was on stage. Now, more than anything, I'm happy to know that you're done with the year fighting something you never deserve. You can finally smile, sing, dance, swim, and eat again. And don't worry, I know I didn't lose my sister. I just got a new angel. I love you, Ta, forever.
June twenty twenty-two, nang isinapubliko ni Kyle ang kalagayan ng kapatid na si Isabella.
Mababanaag ang isang mapagmahal na kuya sa kanyang kapatid na si Bella sa kanyang Instagram post na humihingi ng dasal para sa kanyang mahal na mahal na kapatid na may karamdaman. May twenty-two pa na diagnose si Bella, ngunit hindi agad ito ipinaalam kay Kyle dahil ayaw ng kapatid na makaapekto ito sa kanyang trabaho. At noong birthday nga ng kanyang mahal na mahal na kapatid ay binati niya pa ito sa kanyang Instagram page ng
Happy birthday, my princess. Manong loves you more than anything in the world. I hope you always know that you're my little warrior, and I'm proud to say my sister is the strongest little girl. I know may not always be near, but your Manong is always by your side in everything you do. I love you, princess, more than anything, anyone in the world. And it will always stay that way.
At noong June twenty-two, twenty twenty-two, ito ang post ni Kyle sa kanyang Instagram page.
My baby sister Bella has been my world since the day she was born. Just yesterday, I was told by my family that my little girl was diagnosed with a brain tumor on May second, and she wanted to hide it from me because she didn't want me to get stressed while I was working. To say it hurts as an underestimate. I love this girl ten times more than I love myself. She has finished her radiation treatment, and now I'm asking for everyone's prayer for my baby sister. She's the most beautiful, smart, and amazing little kid that I will love forever. We have all high hopes, and I'm hoping everyone can help pray for complete healing for my little girl.
Hindi talaga maitago ni Kyle ang sakit na nararamdaman para sa kanyang mahal na mahal na kapatid na si Bella. Sobrang sakit talaga kapag nawala ng kapatid, lalo na at sobrang mahal na mahal niya ito. Masakit na masaya dahil hindi na niya makikita na mahihirapan pa ang kanyang kapatid. Fly high, Bella. Rest in peace.